Inatasan na ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior ang mga B I R officials na makipag-ugnayan sa iba pang government agencies kaugnay sa ikakasa nilang nationwide crackdown sa mga nagbebenta at gumagamit ng peking P W D I D. Nakatakda kasing magsagawa ang B I R ng malawakang tax audit sa mga transaksyong gumamit ng P W D I Ds batay sa iniulat ng mga establishmento. Ayon sa regulasyon, kailangang magsumite ang mga establishmento ng record of sales na naglalaman ng pangalan ng P W D, I D number, uri ng kapansanan nito, halaga ng deskwento at V A T exemption. Susuriin ng B I R ang pagiging lehitimo ng mga isinumiting I D. Kung mapatunayang peke ang mga I D, hindi kikilalanin ang mga ibinawas na halaga ng mga establishmento. Bukod dito, papatawan ng deficiency V A T kasama ang multa at interes ang mga transaksyong V A T exempt na gumamit ng peking I D. Pinalalakas din ng B I R ang koordinasyon nito sa Department of Health at National Council on Disability Affairs upang masigurong lehitimo ang mga P W D I Ds. Ayon sa naging pagdinig ng Senado kamakailan, umabot sa mahigit eighty-eight billion ang nawalang kita ng gobyerno noong twenty twenty-three dahil sa peking P W D I D scheme. Tiniyak ni Commissioner Lumagui na hindi titigil ang B I R sa paghabol sa mga nasa likod ng tax evasion scheme na ito upang maprotektahan ang kaban ng bayan at matiyak na ang mga benepisyo ay mapunta lamang sa mga tunay na P W D.
Dahil uh, kasong kriminal ang pwedeng ikaso dito. So may fines at uh, may, may uh, parusang pagkakakulong din yan pagka napatunayan na involved kayo dito sa pagbebenta ng peking P W Ds, I Ds at yung paggamit mismo. So kung kayo ay gumagamit ng uh, mga peking uh, ng P W Ds na hindi naman talaga kayo, uh, wala naman talagang uh, kapansanan, ay ibig sabihin yan, pwede pag nahuli natin, pwede kayong makasuhan ng kasong kriminal at pwede kayong makulong.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.